Yan, so wala tayong kuryente, mga boss. Ayan, yung ating electric fan with flashlight. So meron akong nakikita dito. May free pala yan. Kasi ito. Yan. So try natin gamitin to. Try natin gamitin kasi walang kuryente ng oras na alas 10. Eh, hindi tayo nakakatulog niya. Sobrang init. Yan, so tanggalin ko lang muna to. Yan. So gamitin natin tong ilaw. May ilaw pala siya. Ito. Ito. Yan. Ito. <laughs> Gamitin natin. Gamitin natin to. Buti naalala ko to. Kasi na ako magtsatsaga ako niya sakit sa mata. Yan. Check, lagay natin dito. Paano ba? Ilagay natin doon. Tatali ko natin. Yan, di na lang pala natin ilagay. Patay natin electric fan kasi. Yan. Patayin natin. Yeah. Lagay natin dito. Ito. Yan. Yan. Buti may ganyan. Saksak natin. Oops. Baka mabasag, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Kaya kita ko. So, meron siya saksakan dito. Lo. Itong pala ito. Saan ba dito? Yan. Yan, no? Yan. Ay, nailaw, no? Ayan. So, may ilaw na tayo, ha, boss. Yun. Kaya may silbi pala yan. Yan. Ito ba yung kasama niya? Ito, nabasag nung dineliver daw. Kaya nakareceive ng asawa ko. Kasi ito yung ano. Yan. Yung kanya charger. Tama ba? Yan, basta ito, may kasama siyang ganito. Yan, ito yan. Napakinabangan. Matagal nang ano na stock. So, na brown out. Yan, nagamit natin. Diba? Yan. Yan, so binalik natin dyan. Huwag natin gagamitin. Yung may ilaw pa to. Ang problema ko lang yung ano niya. Yung tawag dun. Pinakatakip. Yan, siya yung mga nailaw natin. Yan. Naka 6 volt siya.
Tapos yung ilaw natin. So, madilim. Meron. Madilim. Pareha yung ilaw. Yan. So, madilim brown out. Dito lang yung ano. Di ba na dapat yun? Kaso mainit. Pero pag mainit, may electric fan siya. Yan, oh. Oh, ikot. Yung atin gagamitin yan para ano. Di ko loobat. Di ko pala yan. Simula nung binili namin yan, ano. Hindi ba na siya charge? Ngayon pa lang. Gagamitin. Yan. Dito tayo sa baba matutulog ngayon, mga boss. Init.